Hello, good morning mga kapatid. Muli ako ay naririto upang magbahagi na naman po ng panalangin. Panalangin sa may mga malubhang karamdaman upang tayo po ay gumaling. Hingin natin po ang ating kagalingan sa Diyos Amang may likha sa atin ng buong puso. So tayo, ang gagawin po natin ay humingi ng tawad, kapatawaran sa Kanya, at banggitin ang mga kahilingan po ninyo. At itong guide na ito ay para po sa may mga karamdaman na hindi alam kung ano ang dahilan, kung ito man po ay kulam o pandoktor na sakit, ay pwede rin po nitong gumamit nitong aking ibabahaging orasyon. Itong panalangin ito ay kadalasan ginagamit ng mga albularyo sa pagpapasapi, pero nagagamit din po sa kahilingan po. Oh. So, ang unang gagawin po ninyo para ito po ay inyong makopya, panoorin niyo po ito ng buo at malaman niyo po kung paano ang paggamit ng orasyon nito. Nawa inyo pong magustuhan ang aking ibabahagi ito ngayon at nawa inihingi ko po sa inyo na no skipping ads habang kayo po ay nanonood sa aking video bilang tulong niyo na rin po sa akin. So sana makapag-subscribe ka pa bago matapos ang video nito. So salamat. Intro muna po tayo. Hello, magandang hapon o tanghali, umaga, gabi o araw na abutan kayo ng aking video ito. At nawa ay nasa mabuti kayong kalagayan, ligtas sa anumang kapahamakan at walang karamdaman. Hangad ko lagi ang inyong kalusugan at kagalingan sa kung kayo man po ay may karamdaman at kaligtasan po. At kung hindi po kayo naniniwala sa aking content o sa mga ganitong karunungan, skip nyo po ang video ito at iwan nyo na po. Maghanap po ng video na naayon po sa inyo pong kagustuhan sapagkat ito ay para lamang po sa mga naniniwala sa mga ganitong content tungkol sa karunungang lihim.
Ako po ay rumerespeto sa kahit anong paniniwala po ninyo at may gumagalang po sa lahat ng mga relihiyon na inyo pong kinaaniban. So galangan at respetuhan na lang po tayo. Kung ngayon ka lang po nakapanood ng aking mga video at kung inyo pong nagustuhan, ay paki-like, share, subscribe, paki-hit po ang notification bell dyan po sa baba nang lagi ka pong updated sa lahat ng video na aking ina-upload. At kung may ginagawa po kayo, ma-notify po kayo ni YouTube. At later on, mapanood niyo po ang aking video ito. So yan. <clears throat> Ngayon naman po, kung sana inyo pong magustuhan ang aking babahagi ito. <clears throat> Tapos, shoutout po sa kapwa ko content creator ng mga ganitong content. Lagi lang po tayo mag-upload ng mga ganitong karunungang lihim upang ang ating mga kapatid na wala pang kaalaman ay magkaroon ng dagdag kaalaman tungkol sa karunungang lihim. So, shoutout po mga brother and sister. At ako po ay hindi po nakikipagmataasan ng abilidad o kaalaman. Lagi lang po akong nasa baba. <clears throat> At masaya na po ako sa inyo na kayo po na may mga ganong mataas na mga karunungan at kaalaman at abilidad. Masaya po ako para sa inyo. <clears throat> At shoutout po sa lahat ng aking channel member. At kayo po ay handang magbayad upang suportahan lang ang aking channel na ito. Nawa ay suportahan nyo rin ang aking channel, ang Misyonaryo, at ito po yun. At yun, kung wala po dito, baka nandun po ang mga rosary na hinahanap ninyo. Ako rin po ang content creator doon. So yan, shoutout din sa mga solid followers ko, subscriber, at silent listener. Pasok na po kayo sa aking channel na ito upang mas lalo pa po kayong maragdagan ng kaalaman. At yun, nawa ay mag-join po kayo sa channel pong ito. Pindutin niyo po ang join button dyan at mamili po ng star. At sa mga sino man po gustong mag-donation para sa video kong ito, nandyan po ang dollar sign sa baba. Pindutin niyo po yun at kayo na po ang bahala kung magkano po ang inyong donation.
Malaking tulong po yan na inyo pong magagawa para sa channel ko. Salamat sa lahat ng sumusuporta sa channel ko ito at sa isa kong channel, ang Misyonaryo. Shoutout sa kapwa ko Pinoy, abroad man o dito sa Pilipinas, shoutout po sa inyo. Ganon din sa kapwa ko albularyo, manggagamot, healer, at antingero, shoutout po sa inyo. At sa lahat po ng naniniwala sa mga content na ganito, shoutout po sa inyo. Magandang umaga po. Yon, akin pong isa-shoutout ang lahat ng mga nag-comment sa aking mga video. Bilang akin na rin pong pasasalamat po sa inyo, ay <clears throat> isa-shoutout ko po kayo sa mga nag-comment. Ay, na mga nag-comment. So yan, unahin po natin si Ma'am Mary Lee Sardido, shoutout po dyan. Kasama po ng inyong pamilya. Ingat po lagi. Ruben De La Cruz, shoutout po sa inyo. Lilia Tabeos, shoutout po sa inyo. Larry Potot, shoutout po. Marjan P. Beltran, shoutout po. Eva Castillo, shoutout po. Rosen Telara, Deterala, shoutout po. Annalyn Doblen, shoutout po ma'am. James Michael Dilasa, shoutout po sir. Guzman Royden, shoutout po. Ragasa L. Radix, shoutout po. Betty Advincula, shoutout po. Pamela Montanes, shoutout po. Bano Dino, shoutout po. Leo Iana, shoutout po. Patricio Banastao, shoutout po. Kay Eliaser Broset ng Zamboanga City, shoutout po. Kay Ma'am Elena Maning ng Hawaii, shoutout din po. At kay Leticia Homino ng Switzerland, shoutout po sa inyo ma'am. Maria Moreno, shoutout po sa Hawaii, ay Malaysia. At sa lahat po ng nagmamahal sa akin, sa channel ko ito, shoutout po. At lubos po ako nagpapasalamat sa lahat ng mga nagtiwalang umorder sa akin ng mga medalyon. At yun po ay naipasipin ko na. Ginagarantiya ko pa po ang aking valid ID, personal information. Pwede niyo po akong i-report sa kinaukulan at siraan sa lahat ng media platform, lalong-lalo sa FB. Yan po ang aking gagarantiya po sa inyo sa oras na kayo po ay umorder sa akin. At narito po ang aking FB account, yan po. Diyan po, kontakin niyo po ako dyan, i-PM niyo po ako o i-follow at mag-message po kayo. Tulad ng suot ko ngayon, ay ito ay Corona Clavo, mataas na uri ng protection.
Yan. Yan po. Malinaw po yan. Ito po ay Corona Clavo ni Jesucristo. Yan. Ito yung mga orasyon na babanggitin mo oras na kagipitan. At ang inyong poder ay naririto na po sa inyong sa medalyong ito. Babanggitin nyo rin po, magmumula po dito sa loob at palabas po yan ang pagbanggit. Yan po. Yan po ang Corona Clavo. Napakalinaw po yan. At ito po ay special design ni Bro Poblete. Kapag umorder po kayo nito sa akin, through GCash ang mode of payment, at si Bro Poblete na taga Malabon, siya po ang magpapadala mismo sa inyo. Siya po ay admin ko. <clears throat> Yun po ay kahit nasaan po kayo, Mindanao man, Luzon o Visayas, at sa abroad po ay pwede po. Kaya lang pag abroad, sa inyo po ang shipping fee. Yan, ang mas malayong lugar, mas mahal po yun. Pero dito sa Asia ay mas mamura po. <clears throat> Yun, salamat po. At yun, ang aking ibabahagi ito ay maaring makatulong sa may mga karamdamang espiritual, pang doktor man o pang albularyong sakit, ay pwede po ninyong gamitin ito. At ito po ay ginagamit ng mga albularyo na nakikipagkumbate. Pero pwede rin gamitin sa sariling sakit o kagalingan po ninyo. So yun, ang pag-umpisa nito, oo, ay magsindi po kayo ng tatlong kandila, yung naka-triangle po. Isa sa una, yung naka-triangle po. Kulay puti po ang inyong gagamitin na kandila. Tapos, siyempre, mag-sign of the cross ka, yung Ave Maria Purisima, sin Pecado Concebida, Ave Maria Purisima, sin Pecado Concebida, Ave Maria Purisima, sin Pecado Concebida. Tapos, sa pangalan ng Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo. Amen. Tapos, magdadasal po kayo ng isang Ama Namin, Aba Ginoo Maria, luwalhati at sumasampalataya. At pagkatapos nyo pong madasal yon, ay siyempre isusunod nyo na po yung inyo pong kahilingan na kayo po ay yung parang buong puso kayong isusuko po ninyo ang inyong kasalanan at paglinis sa inyong sarili, paghingi ng kapatawaran sa Diyos, at buo talagang puso na kayo po ay humihingi ng kagalingan sa Amang May Likha. Yun po ang inyong mai-wish. Ngayon, kayo po ang bahalang gumawa ng inyong wish sa panalangin ninyong ito na gagawin. <clears throat> At pagka nakapanalangin na po kayo ng inyong kahilingan, ay babanggitin niyo po itong pangalan ng Diyos na nagkakaloob ng magandang kapalaran. Ito po yung basag ng agla. Okay, pwedeng tatlong beses niyo po ito babanggitin o isang beses, nasa inyo po yan. At narito po ang basag ng agla. Okay? Ata Gibor Leolam Adonai. Yan po, nandyan po sa screen. At pagkatapos, isusunod nyo naman po ang panalangin ito. O dakilang Amang makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa, Panginoon, lahat ng Panginoon, Hari ng mga hari, Diyos na kinatatakutan sa kaimpyernuhan, Diyos na kinatatakutan ni Lucifer, Diyos na katakot-takot, Diyos na kakilakilabot, Diyos na kagulat-gulat, Diyos ni Isaac, Diyos ni Jacob, Diyos ni Moises, Diyos na nagbibigay kagalingan sa lahat ng karamdaman, sakit at sakit. Dinudulog ko po sa inyong mga palad ang aking buhay. Amen. At yan po ay nasa screen. Yan po ang inyong dadasalin. At pagkatapos nyo pong madasal ang panalangin ito, at muli ay hihiling po kayo ng inyo pong maikling kahilingan. Kahit, Ama, salamat po sa inyong kagalingan. Inaangkin ko na po ang kagalingan na nagmumula sa inyo. At sabay banggitin ang El Rafa Medica. Sabay pasalamat po kayo. At muli ay magdadasal ng Ave Maria Purisima, Sin Pecado Concebida, Ave Maria Purisima, Sin Pecado Concebida, Ave Maria Purisima, Sin Pecado Concebida, sabay Sign of the Cross. Sa pangalan ng Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo. Amen. Yan po ang pamamaraan na na tinuro din sa akin ng isa nating noon ng aking maestro. So yon, inyo pong nawa ay makatulong po ito sa may mga karamdamang malubha o hindi man malubha, pwede pandoktor man o pang albularyo. Nawa ay ingat po lagi ang inyong pong kagalingan sa aspetong karunungang lihim. At nawa ay manatili po tayo sa makapangyarihang payong ng presensya ng ating Amang Maylikha sa pamamagitan ni Jesukristong Panginoon. So yon, nawa ay inyo pong makopya ang lahat ng aking ibinahagi ito. So God bless. Maraming maraming pong salamat.